Isinagawang Joint Task Force Kaugnay Reservist Forum na pinangasiwaan ng 7th Infantry Kaugnay Division Philippine Army na pinamumunuan ni Major General Andrew D. Costelo. Ginanap ang nasabing forum sa Bulwagang Bandong, Kaugnay Officers Clubhouse sa Fort Magsaysay, Palayan City nitong nakalipas na July 21, 2024 kung saan ang nasabing forum ay pinamahalaan ng tanggapan ni Lieutenant Colonel Michael Bautista, Assistant Chief of Staff for Civil Military Operations G7, katuwang sina Major Rogelio Dumbrigue, Deputy G7 at sina Major Jimson Masangkay, Chief Division Public Affairs Office o DPAO, Second Lieutenant Lanie Martinez, Assistant DPAO at PFC Amil Amor Alcantara. Dumalo sa nasabing forum ang mga reserve officer buhat sa iba't ibang panig ng Central Luzon sa ilalim ng 3rd RCDG kung saan naging panauhing tagapagsalita sina Rescom Commander Major General Romulo Manuel Jr. at Major General Andrew D. Costelo. Ayon kay General Manuel, ang pagiging reservist ay bukas para sa lahat ng Pilipinong may pusong makabayan kung saan ay lubhang mahalaga lalo na sa panahon ng digmaan upang masiguro na may magtatanggol ng bansa at magliligtas ng buhay sa panahon ng sakuna at sa bilang umano ng mga Pilipino ay malaki pa rin ang kakulangan.
1.4 million, the ready reserve and the standby reserve. So, ang population natin na banggit ko is 150 million. So, kung magkagera, let's say ang 15 million ay nasa labas. May 100 million pa tayo yung population. So, the armed forces is only 160,000. Ang PNP is 220,000.
Matapos ang Reservist Forum, agad namang isinunod ang press conference na bahagi ng One Fort Magsaysay Media Day na dinaluhan ng mga officers at members nito na pinamumunuan ni Jason De Asis ng TV5. Samantala, ibinahagi naman ni General Costello na sa kasalukuyan ay payapa na ang halos lahat ng nasasakupan ng kanilang area of responsibility maliban na lang sa ilang lugar kung saan nagkaroon ng mga sagupaan laban sa mga CTG na napagtagumpayan ng tropa ng pamahalaan sa pakikipagtulungan ng komunidad.
With the help of the community, mukhang ma-attain natin before the end of this year. Kasi kukunti lang talaga tayo. And I need your support na kung maaari lang, mag-surrender na lang kaysa magdanas pa ng hindi maganda. Kasi kukunti na lang. And yung tao na rin yung nag-report. Our accomplishment in Pantabangan is the help of the community. So let's disseminate, and I know na you are the best yung tool to disseminate para ma-encourage natin sila para totally we can move forward na and for the development of our region.
Para sa Balitang Nueva Ecija, ako si Aga Linsangan, nag-uulat para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.